So, ayan mga bossing oh. So andito po tayo ngayon sa Buraotan, dito po sa Latagan ni Boss D, dito po sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. So sa mga naghanap ng flarings dyan, napakarami pong available na flarings dito mga boss, for only 150 pesos lang ang isa. Ayan mga bossing ko oh. So may ganito pa ha, para sa inyong motor na NMAX oh, yung MAS. Ayan oh, 150 pesos lang yan mga boss. Yung isang ganitong piraso mga bossing oh, para po sa Honda Wave 110. Ito oh. Ayan oh, 150 pesos lang yan. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D. Napakarami nyo pong pagpipilian na kulay. Ayan oh. Mga nakalatag dito sa Buraotan ni Boss D. Nakalatag lang po yan. Ito 150 pesos din po ito mga boss. Ayan oh. So punta po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan dahil napakarami pong mga flarings. Ayan oh. Napakarami yung pwedeng pagpilian mga flarings, mga bossing.
Mga boss, meron tayo bagong dating, mga bossing ko.
Yo!
Shock.
Shock! Ang dami!
Shock ng ano, mga Mio,
Mio.
Click, Honda Beat, GY6.
Click.
Ito, meron tayo mga bossing.
Yan.
Yan. Rosy Gala, lahat ng Mio, pwede ito.
Yun oh, tas pang Rosy.
Oh. At saka ito mga bossing, mura ko lang binibenta ito.
Yan.
Ayan o.
Magkano, Boss D?
Ito tak nyo.
Halo. Shock absorber.
Oh, Halo.
Halo.
Ito kamukha ng ano to, ng smoke.
Wow. Ayos.
Kamukha lang siya, hindi ko ano ah.
Kamukha ha, kamukha lang.
Yan.
Pero ang laki ng spring oh. Okay quality oh.
Oh, ito ano, pang Honda Click mga boss.
Pang Honda Click oh.
Alam nyo kung magkano bentahan ko nito?
Iyon oh. Magkano, Boss D?
800 pesos.
800 pesos lang oh.
Pag dalawa ang click mo, bibigay ko sa iyo ng ano, 1.5 dalawa.
1.5 dalawa. Ayun oh.
Dalawa ha. Ito, naka-design po ito sa mga Honda Click lang mga boss.
Ang mura na. Sa Honda Click.
Kaya ang titingnan nyo rito, yung may ano po, yung spring, makapal.
Yung spring. Ayan yung spring mga bossing oh.
Oh. Hindi po siya pwede sa NMAX.
Yo.
Kaya naka-design po ito sa mga Honda Click, mga Mio, SkyDrive, tapos mga GY6, yung Motorstar.
Yan. Ayan yung mga kulay.
Ito yung mga kulay niya mga boss. Oh.
Napakarami oh.
Yan. Ito maganda blue, red, white, yellow, pink, silver, dilaw, black.
Sky blue, red, white, yo. Yan. Rating.
Ay, ganda ng ano. Ganda ng pagka ano.
Mainit-init pa yan oh.
Ito oh, ganda oh.
Ganda ng pagkaputi oh. Mainit-init pa.
Oh.
Bagong dating lang yan mga boss.
Ang benta ko 800 pesos.
Yan oh.
Halimbawa, dalawa ang Mio mo. Kumuha ka ng dalawa, magkaiba kulay.
Pwede.
Bibigay ko sa'yo 1.5. Mga boss.
1.5 oh. Yan oh.
Yan. Tapos yung location, huwag mo kalimutan.
Yan.
Ang location natin, Emma Town Center. Meycauayan, Bulacan, mga boss.
Yan.
Kontakin mo lang si Red Sweet.
Yun oh.
O kaya message ka sa akin Buraotan Vlog.
Buraotan Vlog, kay Boss D po yan. Tsaka kay redsweet TV, redsweet Vlog.
Yo.
Pwede po kayo mag-message kung para maka-avail kayo ng stock na to, mga bossing.
Pwede.
Ayan, ang location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Yo.
Isa lang masasabi ni Boss D.
Yun.
Mabuhay tayo mga buraot.
Yan.
Love you. Yan mga boss, yung B-rubber natin na gulong mga boss, 300 pesos ko lang binibigay yan mga bossing.
Wow. Yan, imagine, B-rubber ha, 300 pesos lang.
Ang mga size po nito mga bossing, 5100 by 14.
Yun oh.
May interior na po yan mga boss. Oh.
San pa kayo? May interior ng kasama for only 300 pesos lang.
Ayan. 300 pesos. Pag pang negosyo nyo mga bossing, bigay nyo 250 isa.
Yan oh. Yun, mas mura, mas mababa.
Mas mura. Pero may minimum tayo.
Yan oh. May minimum.
Anim-anim ko kunin mo mga bossing.
6 na piraso.
Anim na piraso, pwede ka na magbenta ng ano. Bibenta ko sa'yo ng 250.
Ayun pala mga bossing oh.
Oh, mag-umpisa na magnegosyo mga boss. Tara na, 250 pesos pag wholesale.
Napakamura na niyan ha. Tingnan nyo naman yung tatak ha.
Pero pag isa lang, huwag nyo kalimutan, pag isa lang, 300 pesos.
B-rubber. Yan. 300. Ayan mga boss ha. 300 isa.
B-rubber.
B-rubber.
B-rubber, alam niyo naman, bentahan ng B-rubber, napakamahal bossing.
Yan. With interior na yan ha.
Pero dito sa Buraotan ni Boss D, 300 pesos, umaabot pa lang 250 pag wholesale mga bossing.
300 lang oh. Yun oh. Iya.
Meron ito 17, huwag kayong magalala bossing.
Oh.
Sa mga nagmo-motor show dyan, ito.
Motor show.
Ito. Hello. 50/80 by 17.
50-80.
Ito, walang interior.
Magkano?
Ang benta ko nito, 300 din.
300 din.
300 pesos lang din mga boss.
Yan oh.
May libre sando pa yan mga boss.
Yan, mamili kayo ng kulay.
Sando bag.
Sandubag.
Pwede tayo mag-swap. Swap mo yung kapitbahay mo.
Pwede?
Pwede rito mga boss.
<laughs>
O kaya hilahin mo yung kambing ng kapitbahay nyo mga boss.
Kambing?
Swap natin dito.
Yan.
Wala naman palatandaan yun eh.
Yan. Walang serial.
Wala. <laughs>
<laughs>
Ang location, Emma Town Center.
Emma Town Center.
Yan, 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 oh.
Ayan, ayan. Napakaraki. Ayan o.
Mura tayo, Boss Donald, sa Emma Town Center.
Yan, mga boss.
Meycauayan, Bulacan. Tsaka huwag niyong kalimutan, mag-follow sa redsweet TV, redsweet Vlog, at sa aking Buraotan Vlog, mga boss.
Yan. Yan. Yo. Yun o.
Ayan, isa lang masabi ni Boss D. Love you. Mga Ayan, mga boss, meron tayong bargain, mga bossing.
Yan o, mga boss. May bargain na oh. Nag-bargain na si Boss D.
Ito mga ilaw natin, oh, 50 pesos na lang, mga boss. Oh.
50 pesos na lang yan.
Ayan, oh.
Wala nang 100 oh.
Yan, 50 pesos na lang, mga boss. Ito, boss, hindi kasali yan eh.
Hindi kasali.
Ilaw lang po.
Ilaw lang.
50 pesos.
Yan oh.
Tapos yung makikita nyo, yung shock natin yung tig 100 pesos, ha.
Oh, may tag 100.
Oh. Ay, boss, oh.
Yan oh. Shock na 100.
Oh, 100 pesos na lang.
Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D, mga bossing oh.
Pan double shock lang yan, mga boss, para mga tricycle.
Yan oh.
Sa mga nagta-tricycle, 100 pesos lang to, mga boss, oh.
San pa kayo oh?
Oh, 100 pesos, may libre kang sando.
Yeah, mamili.
Stripe o plain ano lang.
Mamili kayo ng kulay.
Oh, 100 pesos lang, mga boss. Pwede niya i-double shock sa mga tricycle niyo, mga boss.
Pwede oh, para kahit kargahan ng marami, kaya.
Oo, pwede pang regalo.
Pwede.
Regaluhan mo yung kapitbahay mo.
Yan, para matuwa naman.
Si kumpare.
Yan.
Matuwa si kumpare.
<laughs> Yun oh.
Yun. Sa halagang 100 piso, meron na.
Ayan mga bossing oh.
50, 100 na shock, 50 ang ilaw. Available yan dito sa Buraotan ni Boss D, mga bossing, oh.
Ayun mga boss, maraming salamat mga boss. Tsaka huwag niyong kalimutan, Barangay Kagawad, Buraotan Boss D.
Yan. Iyon, oh.
1,500 ko ibibigay mga boss. Pag dalawang kunin mo.
So yan mga bossing, yan ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D. Napakarami pong mga bagong dating. Ay, sorry. Ayan, may mga top box. Yan o, mamimili po kayo ng top box. Napakaraming mga top box, oh, ayan o. Ito, ayan o. Ayan o, top box for only 2,200 pesos, pero may bawas pa po yan. Yung ganyang klase po is 2,200 pesos, pero may bawas pa yan mga boss. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D. Marami kayong pagpipilian mga top box. Ayan, napakarami pong taong namimili ngayon pong hapon. Ayan o. Yun, kinakamada ni Boss D yung pangmalakasang top box. Magkano yan, Boss D?
Mura lang to, bossing. Huwag ka mag-alala, bossing.
Ayan o.
Ako bigay mura.
Iyo.
Panghulog lang Bombay, mga boss.
Iyo.
Ito, 1,000 pesos lang, mga boss.
1,000?
Kaya ano pang ginagawa mo? Mangutang ka na sa kapitbahay mo, mga boss.
Pwede.
Tapos yung shoutout natin yung inutangan mo.
Yan.
Hindi na namin kayo babayaran, mga boss.
Iyo.
Ito, ang bentahan nito, 2,200, mga bossing.
2,200, yan.
Matibay po yan. May backrest na yan, mga boss.
Wow, may foam, may foam, may foam na sa likod.
Hello. Hello.
Ayos na, oh.
Kaya, pangutang na kayo, mga boss. Wag na natin bayaran.
Pwede. Yan. Diretso na kayo rito.
<laughs> Diretso rin sa Buraotan. Yo. 2,200. May bawas pa sa'yo.
Iya. Yun, oh. Basta ikaw, oh.
Gagawin natin 2,000.
Iyan.
Oh.
At may libreng sando yan.
May libre sando, kulay blue.
Kulay blue.
<laughs> Ayan, napakatibay niyan mga bossing. Huwag mo lang gagamitin.
<laughs> Yan.
Ayan. Ayan mga available na kulay mga boss.
Marami, oh.
Pula, gray, white, black.
Yung ganda ng gray. Oh, may black.
Ayan.
Napakaraming bago, halos araw-araw.
Kaya ito mga bossing, limang kulay din to mga boss. Oh.
Ano?
Ayan. Ito ang bentahan nito, 1,000 pesos lang.
1,000. Sick yan na mga boss, ha. Sick.
Original yan, boss. Ang presyohan yan sa online mga bossing.
Original sick.
Tingnan nyo yung Shopee, 1,954 pesos. Pero dito, 1,000 lang mga bossing.
1,000 lang, oh. Ayun, oh.
May libre sando pa.
May libreng sando pa, oh.
Kulay blue na sando.
Yun, oh.
Ah.
Woo! Ah, puti mga boss, napakaganda ng puti mga boss.
Yan oh.
2,200 ang isa.
Pambiyahe.
Yan.
Pwede.
Kung uwi ka ng Bicol, pwede mo lagyan to.
Pwede. Uwi ng Zambales.
Lagayan ng damit, lagayan ng tuyo, lagayan ng pili.
Yan. Pwede. Pili.
O siyempre galing pili. Ah, galing ano, Bicol.
Yo, yan, yan. Bicol.
May pili yan.
Iyan. May pili, sigurado.
Oh, shoutout nga pala sa The Spelling Bicol. Shoutout sa mga taga Bicol.
Yan.
Love you mga boss. Huwag niyo kalimutan sa mga taga Polangui.
Yan.
Red Sweet Vlog.
Yun oh.
Taga Polangui yan.
Yan. Tubong Pulangueño.
Taga Polangui Albay.
Yan oh.
Red Sweet Vlog, huwag niyo kalimutan sa kanyang YouTube channel, sa Facebook page, mga boss.
Iyo.
At syempre, si Boss D, pambansang buraot ng Pilipinas.
Yun oh.
Love you.
Ayan mga boss oh. For only 3,500 pesos, mayroon na po kayong ganito para po sa inyong T-Max.
Ayan ang Netflix.
Ayan oh. Ayan oh. Eh.
Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng shock ng TMX 155 mga bossing.
Yun oh.
Ang benta ko nito, 3,500.
Solid. 3,500 pesos na lang oh.
Original to, bossing.
Saka set na ah.
Set na yun, oh.
Sasalpak na lang oh. May tipos na oh.
Lalagay mo na ng ilaw. Tsaka gulong.
Ayan oh, ilaw sa kagulong oh.
Ayan, oh.
Marami po niyang stock dito mga bossing ah.
Marami, bossing.
Ayun oh, mamimili kayo ng kulay.
Yan. Punta kayo rito, boss. Dala kayo ng maraming pera, boss. Marami tayong pyesa.
Yan. Maraming pyesa.
Ayun, oh. Pag wala kayong pera, swap natin sa ano.
Swap.
Magdala kayo ng ano, kangkong.
Kangkong.
O tsaka ano, yung bibe.
<laughs> Saka, bibe. Pwede.
Tsaka ano, pata, kambing.
Yan.
Kambing, tsaka kalabaw.
Yan, pwede.
Pwede.
Ayan mga boss ha.
Dadalhin yan, mga bossing.
Napakarami niya, no?
Kahit wala kayong pera, pwede i-swap yan dito, boss, mga boss.
Pwede i-swap, oh. Ayan, oh.
Swap natin para makabiyahe tricycle nyo.
Yan, may tipos na yan. Ayan, oh. For only 3,500 pesos lang.
Napakarami stock niyan, original yan, boss, oh.
Ano, original. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D, mga bossing.
Galing po sa ibang bansa yan, mga bossing.
Iyan, binyahe pa papunta rito.
Dineliver lang kay Boss D.
Ayun, oh.
Nakukuha ko lang sa pier niya, no. Galing ibang bansa yan.
Sa pier. <laughs>
Kaya original, mga boss. Ito yung mga dumating natin, mga boss, oh. Yung mga shock.
Oh, ayan na naman, oh, mga shock, oh.
Shock absorber. Ang bentahan nito, 800 pesos, mga pang Honda Click tsaka Mio.
Napakarami pa, oh. 800. Iyan.
Mga bossing. Ito yung sample natin, oh, sa harap.
Oh, ayun yung sample sa harap, mga boss.
Ayan. 800 pesos. Pag dalawa kunin mo, 1.5 na lang.
800 pesos lang. Napakamura na talaga, oh.
Oh, pag wala pang pambili, magdala ka na lang ng panswap natin.
Pang swap, pwede naman.
Kahit bulig na galing sementeryo, pwede na yan.
Pwede, yung malalaki, yung matataba.
Lutuin mo na para hindi mamatay dito.
Pwede.
Oh, minsan napabayaan eh. Hindi natin naluto.
Napapabayaan, busy.
Tayong malunggay, galing sementeryo din.
Pwede rin, mataba rin yun.
Okay. Maraming salamat, boss.
<laughs>
Love you.
Ayan mga boss, pati po sa mga naghanap ng swing arm, mayroon po rito available ha mga boss. TRC, TRC brand at saka Sino brand. Pati po MTR, ayan o, MTR, TRC saka Motaro available po rito, mga swing arm mga boss, napakarami. Yan, bagsak presyo lang yan. Mura lang yan, boss. Tanong mo. Sa counter. Mga TRC na shock mga boss, napakarami oh. Yan, oh, napakarami pong mga available na motor parts dito sa Buraotan ni Boss D ngayon. Marami pong mga bagong dating. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, punta na po kayo rito at makiburaot na. Iya. Yan mga bossing, oh, napakarami mga stoplight dito. Oh. Marami po kayong mabibiling stoplight at saka headlight ng inyong mga motor. Oh. Ay, ano. Napakarami pong motor parts. Kung ilaw lang po ang pag-uusapan, napakarami po rito. Headlight, stoplight, signal light, napakarami po rito sa Buraotan ni Boss D. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan oh. Napakarami niyan mga bossing. Punta po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan at nang maabutan nyo po ito. Ayan, napakarami niyan, no? Mga ilaw na yan, oh. Ayan pa, oh. Mga pang Kawasaki Fury. Ayan, oh. Headlight. Iba-ibang kulay yan mga boss. May pula, may blue. Ayan, oh. Napakarami nyo pong pagpipilian dyan mga boss. At ang kagandahan po niyan, bagsak presyo lang po yan ibibigay ni Boss D. Ayan. At eto mga boss, sa mga naghanap ng shifter. Ayan oh, shifter. Shifter mga boss, iba-ibang kulay, napakaraming nakalatag dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan oh, mga shifter po yan mga boss. Napakaganda po niyan sa inyong mga motor oh. Ayan oh, mga shifter available po rito. Pati mga headlight ng TMX available din po ayun sa taas. Headlight ng TMX 125, 155 available po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan po, pati po yung shifter na yan na pinapakita ko sa inyo. Ayan, mga nakasabit lang po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Napakarami nyo pong kulay at napagpipilian. Oh.
Boss. Panood.
Ayan mga boss, oh. Sa mga naghanap ng amplifier, mayroon na rin pong nakalatag dito na amplifier sa Buraotan ni Boss D, ah. Sakura brand po yan mga boss. Ayan, for only 4,500 pesos lang. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing, ha. Nakalatag po mga amplifier. Pati po mga speaker, available din po dito sa Buraotan ni Boss D ngayon. Napakarami pong mga rim. Yan, oh.
Ito, napakaganda rin ito, oh. Yan, sa naghahanap rin po ng tangke ng TMX dyan. Original po ito ha, para po sa TMX. May kulay blue. May kulay red. Ayan. Mayroon pong para sa Badya. Available din po para sa Badya. Ayan, kulay red. May available din pong TMX. Kulay black. Kulay blue. Pang Badya. Available po yan. Ayan po lahat ng nakita nyo sa video. Lahat po yan available dito mga boss. Ayan po, mayroon din pong tangke ng Rusi dyan, no? Sa mga naghanap ng tangke ng Rusi dyan, kulay black. Available po dito yan mga bossing. Ayun pa, oh, kulay black, oh. Tangke ng Rusi mga boss. So hindi lang po pang TMX, pang Badya ang available na tangke rito, mayroon din pong pang Rusi. Ayan oh, may pang Rusi na, oh. Ayan, sa mga naghanap ng tangke ng Rusi, ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Naman po yung speaker na pangmalakasan, for only 4,500 pesos, meron na po kayong concert na D15. So mabibili nyo po yan sa halagang 4,500 pesos, dalawa na. Ayan na po siya, oh. Yan, dito lang yan sa Buraotan ni Boss D, may mga nakalatag na speaker. Katulad po niyan, mga concert yan ha. Mga gandang klaseng speaker po ito. Hindi po ito basta-basta. Available po yan for only 4,500 pesos lang mga boss. At sa naghanap ng amplifier, meron din po ha, Sakura for only 4,500 pesos lang din. At sa mga naghanap ng speaker tower Pioneer brand, ito po oh. Original Pioneer po yan. Ayan po yung tatak, Pioneer. Ayan, available po yan at nakalatag yan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ito, pangmalakasang elbow. Sa naghanap ng pangmalakasang elbow dyan, Akrapovic yan mga boss. Available po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan po yung itsura niya, napaka-solid naman. Oh. Tignan nyo naman. Oh. Ayan oh, Akrapovic. Sa naghanap ng Akrapovic na elbow. So pumunta kayo dito sa Buraotan ni Boss D dahil available pa po ito, Akrapovic. Tingnan nyo naman yung pagkakayari ng Akrapovic. Oh. Napakalupit. Solid oh. Napakarami po niya na mga Akrapovic na elbow available dito sa Buraotan ni Boss D. Pati mga top box bracket ng Honda Click at Mio available din po rito. Ayan. Mga top box bracket. Pang Honda Click, pang Mio, andyan na po. Ayan oh. Napakarami po ng pwedeng mabiling motor parts at accessory dito sa Buraotan ni Boss D. Located in Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po ang location mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? Makiburaot na po kayo.
Pendel.
Ayan mga boss ha. Side wheel mags. Sa naghanap ng side wheel mags, eh, ito po, marami pong mga bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D. Kasama na yung spindle for only 2,500 pesos mga boss. Isasalpak nyo na lang sa inyong mga side wheel mga boss.
Ang puta mo, oras ah, 1.1 na to oras ah.
Ayan oh. Napakarami nyo pong pagpipilian. Pumunta po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ayan oh, napakagaganda. Mga solid po yan mga bossing, mga side wheel. Ayan. For only 2,500 pesos lang.
Ayos.